Bukas meron na naman akong
Upcoming.
Anong oras kayo uwi?
ano eh. Yung pag ah, ano, pag ah, ah, ang tawag dito, medyo gabi na ng konti.
Ngayon?
Yes.
Palipasin lang namin yung
Ngayon? Grabe sila, oh! Sabi nila dito sila matutulog.
Hindi kaya, hindi kaya. Mm, hindi kaya. Meron na, meron akong, may meet and greet ako
Ayo kasi may, may family day sila.
Mother's Day kasi bukas.
bukas. Last episode ng aking ah, mga ano supporters. Tapos after nun, family day na. Two days na.
Ang bigat ng ano, guys. Okay lang at least napuntahan nyo.
Oo. Eh, sabi ko nga, it, I try my best.
Ito.
Kaya hindi ako nangako.
Oo, kasi schedule, schedule na. Talaga kailangan.
Mm, by schedule talaga yung ginawa ko.
Oo. Ay, two oh five. Thank you so much. Salamat ng marami sa inyo lahat.
Lipat pa kayo sa akin na pag natapos sila.
O, yan. Ayan na, one hour na. Magpapaalam na tayo.
Uy, ang bilis naman. Teka lang, may
Kay
Ay, one hour na.
nagawa
ano to?
Ay,
Kay
pa nga ako eh.
sige. Pag nakatapos ka gumawa ng thumbnail.
Daphne.
Oo, yes.
Ayan, dito sa kabila. Dito pa sa kabila, oh. Mas ma merong ma, maano dito, ah.
Teka, pilaw pa yan.
Dito!
Kunin mo yung dilaw yung puwet.
Maliit pa yan. Ma, ma, ma ano ba?
Oo.
Ma, hindi maasim?
Maasim. Maasim konti lang.
Kay yung, mm, baka ano.
Konti lang. Konting-konti lang. Dito ka! Dito sa kabila, mas marami dito.
Okay na po yan.
Tama na yan, te. Hindi naman lahat kaka.
Talaga kami.
Oo, kaya nga. Sobrang pagod nila.
Galing kami ng Davao.
Maliit pa.
Kina, ano ko.
Wala naman, guys.
Galing ako ng Davao. Punta ng Daet.
Darius.
Oo. Tapos, pagkatapos doon, balik ulit.
Ano po? Oo, kanina.
Dito na ako.
Natin dito. Pari-pareho naman ito.
Wag na muna yan. Maliliit pa yan.
Wala naman eh, no?
Oo, wag muna yan na lang yung mga ano.
Manaya.
Yan lang muna.
Ah, kaya, di ba? Kasi ang sabi niya kasi sa akin, sabi ko, ano po yung pangalan ng character niya?
Medyo ano na to, oh. Ang hirap pala manungkit. Ay, ito, dilaw na to, oh.
Dami po.
Ang haba ng ano niya, panungkit niya, masakit sa kamay.
Oo, kasi mataas eh.
Wag nga, balikan ko nga muna yan. Yung paborito naman to ni Darius eh. Okay lang to. Ayun.
Mega shout out.
Antay-antay na lang.
Anong kwento mo dito?
Salamat sa iyong pagbisita.
Oh, ay, wala pa akong kwento. Wait lang.
Sisi Mar, Yahoo! Sabi ni Mercy Kitchen.
May ano, ere ho yung mga nasilo namin, mga tilapia dyan ho sa may pispan.
Sige, sige, ulitin mo. Hmm.
Ito ay nagkakahalaga
<laughs>
Salamat ka talaga sa akin, Sisi Mercy, ah.
ng ano, ng kalahating kilo isa. Ayan, oh.
Ang laki, no?
Malaki-laki ho. Ay, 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 buhay pa. Pensya na ho.
<laughs> Buhay pa rin.
Buhay pa pero ala nang kaliskis.
<laughs>
Ganyan ho sila ka-wild. Wild, ano to, wild tilapia.
Ah, ngayon?
Ayan, ito naman ho isa, yung kapatid niya.
Yan, Semplela. Hello, Daday and Darius.
Ano po, tilapia rin ho yan.
Mega love shout out.
Silang tatlo.
Hmm.
Lela!
<laughs>
Lahat ho sila ay wala nang kaliskis.
Semplela, sabi ni Mercy Kitchenette.
Pero buhay pa.
Pero buhay pa. Natalon.
Hello, mga Dora, sabi ng asawa ni Darius.
Natalon eh.
Nak naman, Darius.
Sige, and kayo na iihawin na ni Bro Darius, ano?
Hindi, hindi pa, hindi pa iyaw. <laughs>
Kitchenette.
Eh.
Now po natapos na yan sa asawa ng mekaniko yan.
<laughs> Ilalapag mo na. <laughs> Kasi madumi yung ano eh.
Maraming salamat sa inyo mga Titoy.
Papainitin mo muna natin yan.
Patamsak naman po, maawa maluoy. Gee. Agoy, agoy, agoy.
Okay ka lang, bro.
Nakakapagod naman ito.
Wala kasing upuan eh. Maliit.
Hello.
Ayan oh, yung plastic na upuan.
T T L, pinapainggit tayo. Yan. Kaya nga. Hindi naman, konti lang. Bro Darius, ano naman? Okay, hindi ko man.
Hmm?
Yahoo, sabi na asawa ng mekaniko.
Magandang hapon po.
Elizabeth Minerva, hello, Lala.
Kumusta po kayo? Mga uh, isda ni San Pedro.
Ayan.
<laughs>
Ang tilapia.
Ayan.
Naisalang na po. Hintayin lang ho namin maluto yung ilalim niyan.
Hindi niya na po.
Tapos babalik rin na ho mamaya.
Bella Mix T V, hello all.
Naasinan na po yan. May lasa. Paano namin nalaman?
Ah.
Makikita niyo po yung nakapin.
Tinikman ni Ate Daphne. <laughs>
Oo. Tinikman ko talaga kasi mahirap kung lalagyan pa ulit.
Love life. Muna ako. Sige lang, maraming salamat ha.
Yan.
Baka umalat ng husto, di na masarap.
Sakto lang yung taas.
Bella Mix T V, Suspend, hello.
Hindi masusunog.
Bella Mix T V, sana all, love vlog.
Hindi na ako kailangan paypayan. Malakas ang hangin.
Asawa ng mekaniko, si Bella. Bella Mix T V. Ay, maraming salamat po.
Sarap.
Ang presko naman dyan. Oh, nandito kami sa bahay ni... Ang bahay niya? <laughs> Sorry naman, Ate Lori.
Ate Lori. Wala na, nabablangko na yung mga walang tulog.
Ay, grabe po dun sa ano, sa pinuntahan namin, lumindol.
Mga
Ayan guys, may inihaw na tayo dito guys.
Yung madaling araw.
Ayun, nagba-vlog siya, no?
Uh, lumindol po ng alas tres yun, no?
Day.
Alas tres ba yun?
Ato.
Mga three, three A M po, lumindol.
Wala na to talaga. Ibang tawag ko.
Ito ah.
Iya?
Nanay Daisy, Sarah anak ni Corona Dan.
Vibes yan. Mabango ba yan?
Ayan. Maraming salamat po, Nanay Daisy.
Hmm, daliri ko ano na.
Ayan po, ang lamig ng simoy ng hangin dito, no?
Tulungan po natin si Sarah anak ni Corona Vlog.
Ang sarap ng hangin sa kabundukan, guys.
Pagyamanin po natin yan si Sarah.
Ha?
Ba't hindi pa ang kailangan? Nandiyan ka ba ba, Sarah? Baka pauwi na si Sarah.
Si Darius ay siya ay nag-iihaw ng tilapia, ano guys?
Maawa maluoy. Wala, wala pa akong bawi. Nanay Elizabeth Minerva, hulaan niyo po kung sino yung lalabas dyan sa pinto.
Paano naging tatlo?
Dalawa lang isa.
Dalawa lang yun.
Dalawa lang galon natin.
Bibili pa lang kami. Paano naging tatlo?
Nasa naman na yung ano, kung bibili ka na.
May, kay Liwe,
Shout out sa nag-ihaw.
<laughs> Yes, shout out.
tawagan ko siya.
Ano po ako? Ah, uh, good job.
Hmm?
Hindi po ako bad jow. Good jow po ako.
Good job.
May, hulaan niyo po, sino lalabas sa pinto.
Ito po natutunan ko sa ano, Samal.
Ang ganyan lang ano gamit.
Panggasolina po.
Nanay Elizabeth, naghapunan na po ba kayo? Kain na po kayo ng hapunan, Nanay Elizabeth, bago mag-dut-dut ng cellphone.
Ayan guys, ito pa guys ang ating nilulutong pansit asot sotang ano. Guys, abang-abang guys. Sa sunod natin gagawin. Ayan.